Hello guys! Welcome to my vlog! So, andito po tayo ngayon sa Bicol. Dito po sa bahay ng pinsan ko sa Barangay Puting Sapa, Juban, Sorsogon. So, yan, kung mapapansin niyo yan guys, yan po yung mga pinapaliguan ng bata. Diyan po yung pinanggalingan ng tubig dito sa buong barangay. Sobrang linaw po niyan guys. At saka malamig po siya, lalo na kapag umaga. So, ang pinanggalingan niyan guys, dyan lang po yan sa spring. Dyan lang po yan sa gilid na yan guys. Bari, galing po yan, dyan po yan lumalabas yung tubig. So, sobrang linis po niyan guys. Ay, dyan po yung iniinom ng mga tao dito sa barangay. Hindi na po kailangan i-process yung tubig na yan kasi safe naman po siya gamitin, inumin. At saka galing po yan sa spring. At saka yung gripo dito guys, hindi na nila pinapatay yung tubig, unlimited water dito kasi yung gripo na galing, gripo ng mga bahay-bahay ay galing po yan dyan sa spring na yan. Yan. Yan po yun yung pinanggalingan ng tubig na iniinom dito. Pinapaligo, pinapanglaba. So, unlimited po ang tubig dito sa Barangay Puting Sapa guys, Juban, Sorsogon. So, yan na po guys. So, share ko po lang po sa inyo yung experience ko dito sa Bicol. First time ko po ay pumunta dito sa Bicol para magbakasyon. Maraming salamat po. Thank you.